Ayan, good morning, good morning. Nandito na tayo ulit sa ating project. At pinasampa ko na yung ating isasalpak ngayon. Ayan na, akyat ko na. So, ha? Ano na pala? Aw. Sige. Eh, ano ko na, may naka-layout ko na. Naka-layout ko na to. May mga guhit na. Salpak na lang. Tapos, prepare na sila din sa ilalim kung mag-flooring. Sige. Sa luhag man. Mao na na siya. Ah, hinulugan namin mga kaswelo yung ano para ano siya. Pantay-pantay sila. Yan. Tapos pinaguhitan ko ni John Ray.
Nahunong na.
Oh, sige.
Napali na.
Guhit.
Eh, balhin ba?
Eh, na. Eh, yan. Okay. So, yun ang ating puputulin. Tapos, iskwala natin, pasa natin dun sa baba. Ganon din ang ginawa ko doon sa kabila. Yan. Meron na yun doon sa kabila yun, no? Nilagyan ko talaga ng yero para inaktual ko ba. Tapos bumaba pa ako doon sa labas para sipatin. Oh, tugma siya. Yung yero natin dito, tugma din doon. Hindi ba magbalagbag. Okay. Tapos, yun, nagbabalangkas na kami. Dugtong na lang ako doon. Kumuha lang ako ng guide doon sa kabila. Okay, baba na ako. Ang hagdanan ko. Yan, mahal yung hagdanan ko. Yan. <laughs> Ah, si John Ray yung aking inapakan, mga silo. Ah, pagkamahala sa hagdanan.
Pero ning hagdanan na.
Eskwela. Hanggang ako, permanent marker. Ayan. Guhit tayo doon. Tapos, batakan natin tansi. Tapos, eskwala. Para hindi magkabalagbag yung yero. So ayan, nakuha ko na mga kaswelo yung pinaka layout balangkas at nasalpak na natin. Yan, meron kayo pong napapansin na 2x4 na inano ko. So hindi na sila bumili pa ng 2x2 pa. Napabili ako pero hindi na sila bumili kasi pwede naman daw ito. Ito ang pinalagay nila. Sige, ito na lang pinalagay ko, 2x4. Sayang. Pero yun ang gusto ng may-ari. So dinugtungan ko na lang doon. 2x4 to, tsaka 2x2. Okay. So, okay na. Papulwal ko na lang ito mga kaswelo.
Okay. Okay na mga kaswelo. Ang gagawin na lang natin ay sanipa. Sanipa doon. Dito din mayroong konti. Tumbok natin dito. Sanipa. Doon din paikot. Sampahan ng gutter. At doon din paikot. Patapos ng sanipa, Mag-i-assemble na tayo ng gutter. Pero saka na, sanipa muna. Yan, ini-explain ko lang yung ating gagawin mamaya. So full weld na ito lahat mga kaswelo. Meron lang na iba. 2x4 yung isa. Kasi hindi na sila bumili. Pinagamit na nila ito. Sayang sana kaso yun ang gusto na may-ari. Sige, okay na. Nailagay na. Full weld na. Full weld na lahat. Sanipa na lang. Tapos ito, tinisting natin yung yero nga. Okay. Para din tambayan ko dito. Tapos may nagtanong nga pala ito kung meron pang plastering o wala na. Meron pa po, meron paikot to. Kasi siyempre pag mag-spandrel dito sa taas, walang kapitan ng ano, pako kapag magpako dito ng wall angle para sampahan ng, hindi ko alam kung PVC panel ang gagamitin ni Bossing or spandrel din na ano, yung yero lang. Pero huli na yan daw. Ito lang muna. Pag mag-ipon yata pa sila. Oh! Meron daw tanghalian doon. Libre si Bossing kaya nag-flooring sila doon. Oh! Sige.
Eh, Ben.
Meron kong sabaw.
Ito ko talaga, plato bali mo, pagko plato.
Meron kong sabaw ya, gamaya.
Oh.
Kaya di makakaon ng asawa o di ka asawa na ako lagi.
Lisod lagi ni pinahatag na ito lagi.
Palinda pa no?
Ayo, dito, dito lagi. Di, lagi mo.
Dili na may daghang kanon ben.
Ayo, batagay uno, sabaw ra.
Matay ko na dyan Taba, oy.
Sabaw ra lagi.
Sabar mi kado ya, di sabar ito.
Sabaw ra untay, mamabutang unod. Ah, ikaw. Sabaw ra lagi.
Butangin ito na.
Sakto ra ng unod.
Butangin na eh.
Sakto ra na ya. Ang sabaw ay ko na. Sus.
Sa may magsig sabaw magsig unod. Iyo baga butik unod. Gamay sa unod sa puro sabaw.
Ano ba yung style ba? <laughs> Ah!
Ay, sabar ya.
Kaon diri ben.
Dili ra, ganun ako kay di makain ng maayos si Mrs. Yung wala.
Dili ada ano plato.
Oh.
Ano pa?
Uy. Sigang. Kain tayo. Yan, nakahingi tayo doon sa kabila ng sigang. Tapos aming ulam, fried chicken. Kain tayo po.
Ang tayo maswelo.
Ito tayo mga kaswelo.
<laughs> Ayan mga kaswelo, hapon na. At hindi ako nakapag-video sa pag ano natin dito, paggawa. Dahil nasa taas nga ako. Delikado. Wala taga-video. So nakapaglagay na ako ng sanipa doon at saka dito sa sampahan ng gutter o sandala ng gutter. Pero dito sa gilid na yon at saka doon sa kabila din wala pa. Hindi natin natapos. Sige lang. So bale yan ang ano. Ayan na. Nasampa na natin yung sanipa dito sa ano, ang ating ano sa gutter. So bale yun na lang. Side, pasaboard or sanipa. Saka doon. Tapos yun na. Pwede na maglagay ng ano, gutter. Tapos yero. Yun na lang. May flashing pa, ganito.
Wa ni mo kapos de.
Ayos ah! Ayos ang playground ng anak ko ah. Oh, loko, bumabangking pa. Oo, oh, loko. O, kayabang na. Kayabang na. Oh, loko. Yan, sinundo ko muna sila ni Mrs. mga swelo. Kasama yung tropa niya. Anak ng aking kababata din. Ano? Ha? Sumama yata ito sa kambingan. Yung ubang kabon? Loko. Oh, boy, boy. Huwag ka magbitaw. Sige, anuhin ko muna yung mga kalabaw. Mauna na kayo. Ano ko muna si Victoria. Biya, mahusay na si CJ mag ano. Oh, mahusay na magmaneho. Oh. Alo ko, karera na oh. Ah. Dito lang muna. Nandito si Victoria. Ay, nako. Yun na. Naano na natin yung mga alaga natin mga kaswelo. Tapos si Mrs., yung mga kambing okay na rin. Sige. Hindi tayo nakapag-vlog-vlog doon sa taas mga kaswelo kasi pahirapan yung aking ano. Dahil ako lang mag-isa doon sa taas.
Okay. Tinatawag ko lang yung si John Ray kapag kailangan ng tagahawak. Na nagbubuhos din kasi sila, nagflooring sila ba. Oo, halos lahat tayo doon sa taas, ako lang ba. Walang ano, wala tayong gaanong video doon. Sige. Konti na lang yun. Sanipa na lang. At gutter. Tapos yero. Wala pa eh. Konti na lang. Tara. Yan, dito na tayo mga kaswelo. Yan ang nagawa kayo, no? Buhusan na yung pasimano dito. Ang ganda. Oh. Ayos. Tapos sa taas, ang kulang na lang yung side na lang. Side by side. Kabilaan. Pasya board. Yan. Mabubuo din yan. Dandahan lang, dandahan lang mga kaswelo. Kahit pakyaw, pero hindi ko minamadali. Yan. Para ano ba? Pulido ba? Maganda naman ang kinalabasan. Satisfied yung nagpapagawa. Aanhin mo yung mabilis kung mali-mali naman. Pangit ang kalabasan. Back job. Ano lang. Dandahan lang. Mabubuo din yan. Okay. Nalagay na natin yung ano. Lagay ng sampahan ng ano ba, gutter. Okay. Ano, gumanda na tingnan na nawala yan, no. Puputulin pa yan, tanggalin. Okay.